Maayong adlaw natong tanan, mga master. Subukan nating manglambat ngayon. Tara na, let's go! Bago po tayo magpatuloy, mga master, ipakita ko po sa inyo ang lugar ng Isabela. Oh, walang mga bundok dito. Ang ganda ng lugar nila, halos lahat may tanim. Kadalasang produkto nila dito ay mais at saka gulay. At ngayon, mga master, dito na tayo sa bungad ng ilog, mga master. Dito ako lagi nanghuhuli ng isda. Doon po tayo sa taas, subukan po natin doon. At ngayon, mga master, dito na po tayo sa ilog, mga master. Solo fishing tayo ngayon, mga master.
Dito na naman tayo sa ilog, mga master. Subukan natin manglambat ngayon. Subukan natin tong bagong lambat na gawa ko kung makahuli to. Mainit pa. Doon tayo sa taas. Doon. Subukan natin doon.
At ngayon, mga master, dito na tayo sa ilog, mga master. Dito na tayo sa spot na pwede nating tirahin. Malabo yung ilog, sana ay makahuli tayo ngayon. Prepare na tayo para umpisahan na nating manghuli ng isda. Itong lambat pala, master, na gagamitin natin ngayon ay numero size to na 020, mga master. Umpisahan na natin magpakat, mga master. Malabo yung tubig.
Mga master. <laughs> Malalim. Hindi naman masyadong malalim. Sakto lang din naman. Meron, mga master. Uy, bubog na. Uy, ang laki. Karpa. Tilapia karpa. Aray ko. Imelda. Imelda to. Aray ko. Imelda, mga master. Malaki, malaking Imelda. Good size.
Ay, tilapia. Tilapia mga master. Tilapia mga master. Oh. Tilapia. Ito na. Tilapia. Sana dito pumasok yun. Sana hindi yun umano. Ang dami kanina. Tilapia mga master. Good size mga master. 1-0. Sana meron pa. Sana meron pa mga master. Meron pa. Dugong. Dugong may dakay. Dugong. Meron pa. Meron pa. Meron pa. Meron pa dito. Saan yun? Saan yun? Ayun, yun. Tilapia. Ay, ito yun. Ito yung nahuli ko. Meron pa.
Meron na naman mga master. Tilapia na naman mga master. Ito yung maganda pa ni tilapia ba. Good size na naman mga master. Numero size pala tong sigay ko mga master. 0.20. Good size na naman na tilapia mga master. Nakadalawa na tayo mga master. Ayos.
Meron na naman mga master. Meron na naman. Tilapia. Tilapia, puro tilapia. Yung maganda, puro tilapia. Mga master, oh, tilapia. Malaki mga master. Good size mga master. Ang dami kanina. Nakalabas yung mga yun. Sana marami pang na-corner dito. Ito mga master. 3-0. Ayos. 3-0 na mga master. Ayos.
Meron na naman mga master. Tilapia na naman mga master. Oh, good size na naman mga master. Nakaapat na tayo mga master. Ayos mga master. Meron na naman mga master. Malaki mga master. Ang laki mga master. Busog na busog mga master. Oh, ang taba. Gulat na gulat siguro to kaya napulupot ng maayos talaga. Oh. Mahirap talaga tanggalin pag napulupot ng maayos.
Grabe, ang hirap talaga tanggalin mga master. Napulupot siya ng maayos talaga. Single lang na siga ito pero ang hirap talaga pag mapulupot ng maayos. Ang laki talaga mga master, oh. Nasa apat na mahigit na daliri na to. Quality mga master, good size na good size. Meron na naman mga master. Ang laki mga master, karpa mga master. Kagto, karpa, ang laki. Mga limang daliri na to mga master, isang pad na to mga master. Ang laking karpa. Ayos. Tingnan nyo mga master, ang laki mga master oh.
Uy, anong isda to? Mahaba naman oh. Parang ano? Parang dayang-dayang ah, isda. Nakagat niya. Kaya kwan, sumabit. Nakagat niya yung kwan. Parang dayang-dayang na isda to ah. Malaki yung ulo, manipis. Anong isda kaya to mga master? Yan mga master oh. Mahaba. <laughs>
Tanggalin na natin mga master, kaya uwi na tayo mga master. Tama na yung may nahuli tayo na konti. At saka hapon na rin at malamig na rin. Kaya uwi na tayo. Makalibre na naman tayo ng ulam ngayon. Hanggang dito na lang muna ang video ito mga master. Marami pong salamat sa inyong panonood. Pakipollow na lang po ang ating page mga master. Bye bye!